Papunta tayo dito sa ano, bilihan ng uh, mga kandila dito sa may Divisoria. So, ngayon ay nalalapit na yung uh, All Saint Day, no, o yung araw ng mga patay. So, dito yung pinakamurang bilihan ng mga kandila sa may Divisoria. So, tropa, along ano lang to, along Tutuban ito, yung mismong gilid ng Tutuban. So, dati kasi doon yung pwesto nila. So, nalipat sila dito. So, ito yung uh, bilihan ng uh, mga pinakamurang uh, kandila dito sa may kamay nila, sa may Divisoria. Mga price niya, tropa. For ten pieces, meron ka ng ano, uh, fifty pesos na ano. Actually, ano eh, Sperma yung ano niya. Tapos yung brand niya is Goody. Kuha tayo nito. Tapos, kuha tayo ng kulay pink. Kasi birthday ni mama. Hmm. So, worth forty-five pesos siya. Tapos, ito naman, oh, sixty-five pesos. two pieces per ano. Ah, dalawang ano. Dalawang peraso. Ito na lang kaya. So, two pieces siya per ano. Per sixty-five pesos. Price, oh. Ang mumura. So, ito pagtungtong na ng araw ng mga patay. Bago mag-araw ng mga patay is uh, magmamahal na to. So, yan. Ito na rin natin ito ng kulay ano, ng puti. So, ito tropa, for only ano, two pieces siya, sixty-five pesos siya. So, okay na to. Yung binili natin. Sige po, kayo na po una.
Yung, yung ano ba tawag dito?
Yan.
Hindi. Parehas lang ba sila ng size niya?
Para kay mama. Sa birthday niya sa September twenty-eight.
Mga mag ano dyan eh. Kakausapin
Nako, ang laki na yata. <laughs> Ano natin sa mother ko. Kasi birthday niya sa September twenty-eight.
Toto ng thread. Pag thread, di usapan ganyan, di ba?
Para bulaklak na lang yung ano.
Ito yung thread, di ba?
So, nagbebenta rin pala kayo ng ano, no, sir, no?
Ayun yung four kanina.
Ah, yung mga candle making.
Candle making. Ay, may mga molder din kayo. So, ito, tropa, oh, mga molder, oh. Dito rin pala yung mga bilihan ng mga molder ng ano, yan, oh.
Candle making.
Dito. Pati, pati yung ingredients ng kandila, sir.
Kailang biya.
Ah. So, kompleto rin pala dito, tropa.
Paggawa ng kandila.
Pagka bibili kayo ng mga ano, yung kunyari nag-ano kayo, kung gusto nyo uh, Mag-business about sa candle. Oh, dito, may mga molder sila, tapos meron silang ano to, tawag dito.
Yeah.
Ah, uh, katsa, yung tali mismo ng ano ng kandila, tapos yung mga ingredients na panggawa ng kandila. sixty-five. Tapos actually, kaya ito yung pinili ko, matagal kasi to.
Araw yan.
Umaabot tatlong araw. Tatlong araw. Tapos ito kasi, ilang minuto lang to, mga to, siguro mga oras din to.
Walang patayan yan. Oras din yan.
Tapos ito sir,
Ah, one hour din yan. Ah, four hours din.
four hours din siya.
Depende din kasi sa hangin yan.
Oh, sa hangin ng ano.
Pag malakas hangin, mabilis ang
Isang kilo yan.